Magandang umaga, mga kalatagaw. Andito tayo ngayon sa gubat dahil may pupuntahan tayong kakaibang prutas na hindi naman siya gaano kasikat pero alam natin na kinakain siya. Ayan. So ang tinatawag itong tibig o igos. Ito ay fig fruit na tinatawag nila sa Ingles. So ayan. So ito, pag namunga ang prutas na to, hanggang doon yan, hanggang sa taas. Ayan. Hindi lang yan sa taas, mga kalatagaw, dahil pati sa ugat niya, ito na, ay makikita ang hitik na hitik sa bunga. Hindi nag-iisa ang puno na to dito dahil maraming puno pa ang pupuntahan natin. Ito. Sinabi ko kanina na hindi lang sa taas ng puno namumunga, pati sa ugat na mismo, andyan talaga sa lupa. Ito, oh. Kita nyo, guys. Sa sobrang dami niya. Ito. As you can see, guys, ito. Yan. Para makita ko. So, asya ini an, ito na talaga yung puno ng fig fruit na tawag nila. Tubog yan dito sa amin sa Samar. Tinatawag din itong tibig siguro sa mga Katagalugan. Yan, ito ay variety ng fig fruit, no? Sabi nga nila. Siguro alam nyo na sa mga nakakaalam sa prutas na to ay nakakain siya. Sa amin kasi ganito. Sabi doon sa amin, sa mga matatanda na hindi daw pwedeng kainin ito dahil ito ay nakakalason. Pero nang sumikat ito na kinakain ng mga vloggers o kinakain ito ng mga nakatira sa bundok, ay hanggang ngayon kinakain na rin. Pero ayon nga sa kasabihan pa noon ay nakakalason. Try nga natin kumain ng isang tubog. Ito siya. Okay, bago tayo kakain, mga kalatagaw, titignan natin ang iba't ibang puno. Kasi may puno, ang daming tibig dito o tubog. Ito. Yan. Ito siya. Diba? Hitik na hitik sa bunga. Okay, meron pa. Ayan. Kung nakikita nyo yun, ito, bunga din siya. Ayan, mga kalatagaw. Di ba? At ito pa.
Okay. So ngayon ito na, mga kalatagaw. Try natin kainin ang uri ng prutas na tinatawag nilang tubog. So maghahanap tayo ng hinog. Sana meron. Tayo. So ito. Hilaw.
Malambot ang
Malambot ang ano? Malambot, di ba? So, hanap tayo. So, try muna natin ng hilaw. Ito siya. Kuha tayo. Ito lang para makikita. So, ito. Ito siya ang klase ng uri ng tinatawag na tibig o tubog. Ito na. Ito siya, juicy, no? Matubig. Juicy siya. Ito. Pero pag hinog na, pag kulay yellow, Hinog na siya, so pwede siyang kainin.
Yellow.
Pero siguro mapakla pa 'to ngayon, hindi masyadong masarap kasi nga hindi pa siya hinog. Hanap tayo ng hinog.
Wala, hinog pa eh.
Ayan, guys. Mula talaga sa taas, pakita. Doon sa kataas-taasan ng puno na 'to, hanggang dito pababa. Grabe. Ang daming bunga hanggang dito yan. Grabe, oh. So, hanap tayo ng hinog. Hinog. Puro sila hilaw. Hindi pa siguro season ng ano, hinog. Pero try nga natin yung ano, kainin yung hilaw, no?
Go.
Ito na lang. Sige. Dito tayo. Tingnan muna natin. Ayan siya. Hindi pa siya hinog. Mapakla yung bunga. Siguro masarap 'to matamis pag hinog na. Okay. So ito yung klase ng tibig. Yan. Hindi natin alam pala na mayroong parang prutas na nakatago dito sa kabundukan, no? Lalong-lalo na siguro sa Luzon, Visayas, Mindanao, meron 'to. Kasi dito sa Samar, ayan, ang daming tibig o tubog na makikita natin, kagaya nga nitong puno na 'to. Hey guys, siguro antayin na natin na mahinog sila, kakainin natin next time around. Hanggang sa muli, mga kalatagaw.